Nakipag straight swap daw siya, kaso nga lang ang naswap niya ay problema. Tanong nga niya, kaya pa bang magawa, Repa? Ang tugon ko, naman! Sa tamang halaga. Ito kasing crankshaft niya ang talagang pinanggalingan ng issue. Maluwag na ang seat ng kanyang side bearing. Ang sabi ko nga sa kanya dyan, welding na lang natin to at ipadala natin kay Klinika Moto. Tutal, papadalhan niya tayo ng T-post na winelding din ang railings ng ball race. Bahala na siyang gumawa ng paraan. Tutal, taga Laguna ka naman. Tanong pa niya, yan lang ba talaga ang issue? Ang sagot ko, nako, kung iisa-isahin natin ang issue, hahaba ang video. Pinarepaste na rin natin ang kanyang cylinder head, subalit may naiwan pang spot. Advice nga ng taga-machine shop na, abaw linti iya, di na pwedeng bawasan, mahaykom na sobra. Kaya gawa na lang natin ng paraan. Naiway pa nga ng may kanya, hindi siya napusoy, nakaalas sa ulo, umorder siya ng second hand na crankshaft. Subalit etong bandang kaliwa ay mukhang <laughs> gastos malala dahil nga busalsal na ang thread neto. Ayan o. Maaapiran talaga siya <laughs> ng misis niya. Nakabantay nga si Aliyah at tanong niya, Kuya Master, magagawa pa ba yan? Tugon nga ni Master, oo naman, magagawa natin yan. Mapapaapir pa ang misis niya, yun nga lang sa mukha ang tama. Heto't nabuo na nga at umaandar na ang motorsiklo, wala na ang ingay pero may tunog na kakaiba. May lumalangit-ngit na parang may naglalandi ang mga rabbit. Nagmonitor din tayo sa radiator niya, inaabangan natin kung susuka at kung sumuka man, ibig sabihin hindi umubra ang teknik na naisip natin. Yung langit-ngit ng papag na mura sa sarap ay dito pala nanggaling sa kanyang plastic parts. Sa tuwing ididiin, tumatahimik siya. Pero may mas maingay pa dyan mamaya pag uwi mo. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright. Ang programang ito ay hinatid sa inyo ng Mang Oscar Sweet and Sour Lambanog. Isang tagay ka lang tapos kang bata ka.